Ang pagiging kumadrona raw ay inilaan para sa mga kababaihan dahil lubos nilang naunawaan ang mga pinagdaraanan ng mga kapwa-ina kapag sila'y nagsisilang ng sanggol sa mundo. Pero sa tampok nating kwento ngayon sa Wish Ko Lang, ang midwife na si Jojit, hirap makuha ang tiwala ng kanyang mga pasyente dahil siya'y lalaki. Paano nga naman maintindihan ng tulad niya ang tunay na pangangailangan ng mga babae?
Ay, mabuti naman at magpapadala na sila ng bagong kumadrona dito. Aba, tagal natin hiningi yan sa munisipyo, no?
Oo nga eh. Ikaw, buwanan ko pa man din ngayon. Eh, ayoko naman matulad sa nangyari kila Mang Lito.
Eh, sandali. Hindi ko kasalanan na nangyari. Malay ko may diferensya ang asawa ni Lito, hindi ko alam.
Eh, ano naman ho ang masasabi nyo ngayon na may paparating na kumadrona dito?
Ang sa akin lang, andito ako pag kailangan niyo ako kahit anong oras. Baka naman nakakalimutan niyo, ilang taon na ako nagpapaanak sa mga buntis na taga rito. Diba?
Ay, teka, teka, hindi na ata sila, oh.
Oo nga. Abay, hindi lang kumadrona ang dala. Pati doktor meron.
Ah, Doc, magandang hapon po. Eh, kasama niyo rin ho ba yung bago naming uh, kumadrona dito?
Dok, kasi naipangako ng munisipyo na magpapadala sila ng kumadrona dito.
Ah, hindi.
Ay, da, da, excuse me.
Ako nga ho yung...
Naku, ay, tamang-tama po. Kapain mo, may bukol ako dito sa likod.
Hmm. Pero, nasaan na yung kumadrona?
Ako nga.
Siya po yung pinadala kong kumadrona.
Ha?
Halika na. Punta na tayo sa tuloy mo.
Ah, magandang hapon po. Ah, mauna na po ako.
Halika na ba? Umauna na po kami.
Sige po.
Kiramay po. Kiramay po.
Kilala kita, hayop ka! Ano ginagawa mo rito?
Ay, sir, na nakikiramay lang po.
Kikiramay ka?
Ako po yung bagong kumadrona.
Kapal din ang mukha mo? Mga kabaryo, ito may dahilan kung bakit namatay ang asawa ko! Pare siya!
Tama na, tama na. Hindi, hindi, hindi po totoo yan. Ah, hindi po totoo yan. Dumating po yung asawa nyo na naduguan na po.
Pare, tama na.
Hindi po.
Intindihin mo na ng asawa mo.
Sinungaling ka!
Tama na, tama na.
Buhay pa sana ang asawa ko!
Tama na, pasok mo sa bahay. Tama na.
May ina pa sana ang anak ko!
Tama na, tama na.
Dahil sa'yo namatay ang asawa ko! Kapal ng mukha mo! Diyan ka lang!
Sir, wala ho akong kasalanan.
Babalik ako! Ayop ka, diyan ka lang ha! Dede!
Wala naman ho akong kasalanan.
Hayop ka!
Ay!